Kilalanin natin ang dalawang lalaki na mga ama ng anak ng yumaong aktres na si Jaclyn Jose. The Philippines Showbiz List presents Mga Lalaking Naging Karelasyon ni Jaclyn Jose. Mark Gil. Nakarelasyon ni Jaclyn ang yumao at kilalang aktor na si Mark Gil mula 1988 hanggang 1991. Si Mark Gil na ang pangalan ay Rafael John Eigenmann ay pinanganak noong September 25, 1961 ay mula sa pamilya ng mga aktor. Ang kanyang mga magulang ay sina Eddie Mesa at Rosemary Hill. Ang kanyang mga kapatid naman ay sina Michael de Mesa at ang yumaong si Cherie Gil. Bagamat hindi sila kasal, malaki ang naging papel ni Mark sa kanilang relasyon sa kanyang buhay. Sa panahon ng kanilang pagsasama, nagkaroon sila ng isang anak na babae na pinangalanan nilang Andrea Nicole o mas kilala bilang si Andi Eigenmann, na sumunod din sa kanilang mga yapak at nagtagumpay sa larangan ng pag-arte. Bagamat hindi sila ikinasal, ang kanilang relasyon ay isang mahalagang bahagi ng kanilang buhay. Isang dekalibreng aktres na noong dekada 80 si Jaclyn at kasabay ng pagkakaroon niya ng magandang career noon, patuloy ang pag-usbong ng kanyang buhay pag-ibig. Sina Jaclyn at Mark ay unang nagtagpo noong 1988 na nagkatrabaho sila sa 1988 thriller drama film na Itanong Mo sa Buwan na pinagbidahan nilang dalawa. Sa panahong yon, si Jaclyn ay isang baguhan sa industriya at itinuturing ang sarili bilang simpleng probinsyana. Siya ay kaunti lamang ang kaalaman sa mga hindi gaanong kilalang artista. Si Mark Gil naman ay may asawa na at may 6 na buwang gulang na anak. Bagamat may mga hamon, nagsimula silang magkaroon ng relasyon kung saan si Jaclyn ay hinarap ang mga hamon ng pagiging other woman sa buhay ni Mark. Sa isang interview noon ni Jaclyn sa GMA7 television documentary show na Tunay na Buhay, naibahagi niya na nagka-inlaban sila ni Mark sa set ng Itanong Mo sa Buwan. Paliwanag niya, kapag na-immerse ka na sa isang karakter at na-lock in kayo sa isang lugar kung saan isushoot ang proyekto, hindi mo talaga maiiwasan ang magkaroon ng damdamin para sa iyong co-actor. Natanong naman si Jaclyn kung paano ba ma-in love ang isang katulad niya. Sumagot siya ng walang pag-aalinlangan at sinabing todo siya kung magmahal at ibinibigay niya ang lahat. Ngunit sa isang partikular na yugto, kapag nararamdaman na ni Jaclyn na siya ay napababayaan o naaagrabyado, siya ay nagpapasyang itigil na ang kanyang nararamdaman. Pag-uwi raw ni Jaclyn sa Maynila ay sinabi raw agad ng kanyang kapatid na si Veronica Jones na mayroon na ngang asawa si Mark at 6 na buwan pa lang ang anak ng mga ito. Inamin din niya na may sinubukan siyang gawin nang malaman niyang kasal na pala talaga noon si Mark sa asawa nitong si Bing Pimentel. Ngunit hindi niya nagawa nang magdesisyon ang mag-asawa na maghiwalay.
Anya, humingi siya ng tawad kay Bing. Hindi nga raw niya alam noong una na kasal na pala si Mark dito at naging maayos naman daw ang lahat sa pagitan nila ni Bing. Gayunpaman, nang pag-usapan ang pagiging kabit, ipinagtapat din niya na mahirap para sa kanya ang maging nasa ganoong posisyon. Tahimik nga raw siya noon dahil wala siyang alam na kung anuman. Naalala naman ni Jaclyn na hindi niya maiwasang mahulog kay Mark noon. Dagdag pa ni Jaclyn na kapag nga raw gumagawa ka ng mga love scene o eksena, hindi mo raw talaga maiiwasan na walang maramdaman. Sa totoo nga raw at sa pananaw niya, kailangan mo talaga maramdaman ang eksena. At pagkatapos ng eksena, hindi mo rin daw maiiwasan na humanga sa ka-eksena mo o makita ang positive side nito tulad na lang ng itsura. Taong 1990 ay nagbunga ang kanilang pag-iibigan at isinilang na nga si Andi. Ngunit matapos lamang ang mahigit 2 taon na pagsasama, nauwi pa rin sa hiwalayan ang relasyon nila. Noong panahon ng kanilang paghihiwalay, ay nanatili silang tahimik at malayo sa mata ng media. Hindi nila ineskandalo ang buhay ng isa't isa. Noong 2012, sa kauna-unahang teleserye ni Jaclyn sa TV5 Network, nakasama niya si Mark sa seryeng Valiente. Sa palabas, ginampanan nila ang mga karakter na mag-asawa. Sa isang interview sa press ko na naturang serye, naging casual lang ang reaksyon ni Jaclyn na kamustahin siya ng press patungkol sa working relationship nila ni Mark. Anya, wala. Pagkibit-balikat niya sa press. Nilinaw naman ni Jaclyn na hindi si Mark ang dahilan kung bakit niya tinanggap ang seryeng Valiente. Anya, ang proyekto ang tinanggap niya at hindi ang batikang aktor. Pero noong una pa raw na sinabi sa kanya na magsasama silang dalawa sa isang proyekto, ay okay lang naman daw sa kanya. Tinanong naman siya kung hindi ba siya nagdalawang isip na tanggapin ang proyekto nang malaman na kasama sa cast si Mark. Prangkang sagot niya na mamamatay naman daw agad ang karakter ni Mark sa serye kaya hindi siya dalawang isip na tanggapin ito. Naitanong din sa kanya kung nagkailangan ba sila sa kanilang mga eksena. Ayon sa kanya na walang ilangang nangyari at co-actor lang naman ang kanilang turingan sa set. Nang biruin naman si Jaclyn kung may paramdam ba si Mark sa kanilang pagbabalikan, mabilis ang kanyang naging sagot na walang-wala nga raw at akala nga niya ibang tao na ito. Maliban sa pagiging civil nila sa isa't isa, trabaho na lang daw ang namamagitan sa kanila ni Mark. Ayon kay Jaclyn, hindi niya lubos maunawaan kung bakit may mga pagkakataon na nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan sa kanilang dalawa ni Mark. Minsan daw ay may initan ng ulo sa set at hindi nga raw niya alam kung ano ba ang problema ni Mark sa kanya. Siguro daw ay sa mga linya nila. Aminado naman si Jaclyn na hindi sila naging magkaibigan ni Mark kailanman. Sa pagsisiwalat pa niya, hindi niya matukoy ang dahilan kung bakit nangyari ang ganoong sitwasyon sa kanila ni Mark. Sa tingin niya ay ayaw sa kanya ni Mark na para daw inis at naaasar ito sa kanya. Hindi rin itinago ni Jaclyn na katotohanang hindi sila madalas mag-usap ng aktor. Wala naman daw silang kailangan pag-usapan at kung nag-uusap man daw sila ay tungkol lang sa anak nilang si Andi at apong si Ellie. Matanda na nga raw sila para pag-usapan pa ang mga personal na bagay. Nang purihin si Jaclyn sa pananatili ng kanyang kabataan, humirit ng linya na, "Oo nga, siya lang ang matanda."
Ang pinatutungkulan niya ay si Mark. Pero pagdating sa mga pinagdaanang relasyon, mas marami ang kay Mark kumpara kay Jaclyn. Ipinagpapasalamat naman ni Jaclyn na hindi sila nagkatuluyan ni Mark matapos ang sandaling pagsasama nila. Walang masamang nasabi si Jaclyn tungkol sa relasyon ng kanyang anak na si Andi sa ama nito. Pumanaw si Mark noong September 1, 2014 sa edad na 52 dahil sa liver cirrhosis na nagmula sa liver cancer bago ang kanyang 53rd birthday. Kenneth Ilagan. Hindi man nagtagumpay sa una niyang pag-ibig, hindi naman sumuko si Jaclyn at muling sinubukang magmahal ulit. Ito ay sa katauhan ng musician si Kenneth Garimond Ilagan. Ayon sa isang artikulo, 6 na taong nagsama sina Jaclyn at Kenneth hanggang 2000s. Nagkaroon sila ng anak na lalaki, si Gwen Garimond Ilagan Gak, na isinilang noong June 15, 2001. Si Kenneth ay isang gitarista na tumugtog para sa 90s Filipino bands na The Dawn, True Faith, Violent Playground at Saga na kalaunan ay pinangalan ng River Maya. Sa isang panayam kay Jaclyn, sinabi niya na ang relasyon niya kay Kenneth ay ang pinakamatagal niya na umabot sa halos 6 na taon. Gayunpaman, inakusahan niya si Kenneth ng pagtataksil. Sa isang panayam, tumanggi si Jaclyn na pag-usapan ito pero sinabi niya na nahuli niya itong may kayakap na babae habang palabas sa isang restaurant pagkatapos dumalo sa isang birthday party. Tahimik nga raw ang naging paghaharap nila na parang nagmula sa isang pelikula ni Jaclyn. Imbitado rin kasi siya sa parehong party. Nang malaman niyang imbitado din si Kenneth at may kasamang ibang babae, nagpasya siyang manatili sa bahay at palihim na sumunod dito. Naghintay sa kanila sa parking lot at tahimik na ipinaalam sa dalawa ang kanyang presensya. Tinanong naman si Jaclyn kung yun lang ba ang pagkakataon na nasangkot si Kenneth sa ibang babae. Umiling siya at isiniwalat na hindi lang yon ang unang pangyayari na nahuli niya ito na may kasamang iba. Inamin naman ni Jaclyn na lapitin naman daw talaga ng mga babae si Kenneth dahil na rin sa linya ng trabaho nito sa pagbabanda. Bitter man siya, hindi pinigilan ni Jaclyn si Kenneth na makita si Gwen o makipag-usap sa kanilang anak sa personal man o sa telepono. Si Gwen ay sumunod naman sa yapak ng ama at ngayon ay isang bassist at miyembro ng Filipino pop-punk trio na Suspiria Pink. Si Kenneth ay kasalukuyan nakabase sa San Francisco Bay Area, California, USA. Ayon sa isang artikulo noong September 2022 ng Phil News, si Jaclyn ay may mga hinaing laban kay Kenneth na kanyang ipinahayag sa isang deleted Instagram post sa panahong yon. Ipinahayag niya ang kanyang pagkadismaya laban kay Kenneth sa isang interview noong October 2021 kasama ang YouTuber at miyembro ng bandang Intro Voice si Paco Arespacochaga at inakusahan siyang may ginawang hindi tama. Idinagdag pa niya kung paano hindi dapat tularan ang mga sumusunod na henerasyon ng mga musikero kay Kenneth. Nag-react siya sa nasabing panayam halos 11 buwan matapos itong ilabas at sinabi kung paano ito hindi dapat ginawa noong una.
Hindi lang yon, kundi sinabi pa ni Jaclyn on record, "Ayaw kita," at inangkin na maaaring i-deport si Kenneth mula sa USA dahil sa kanyang mga aksyon. Sa comment section ng kanyang Instagram post, hinimok pa niya si Kenneth na itigil na ang pakikipag-away dahil matatalo ito. Nilinaw din niya na hindi niya itinatago ang kanilang anak mula rito, bagkus ay sinubukan niya lamang na unawain ito. Ipinaliwanag pa niya kung paano nagpapakalat si Kenneth ng mga chismis tungkol sa kanya na pawang kasinungalingan at hindi niya pananagutan ang estrangement sa pagitan ng mag-amang Gwen at Kenneth. Sinabi pa niya na handa siyang iwanan ang kanyang acting career upang protektahan ang reputasyon ng kanyang anak.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!